Good morning mga kababayan! Shout out, shout out po sa lahat sa aking mga new followers, new subscribers, ganun na rin po ang ating mga old timers. Marami pong salamat sa pagsuporta sa aking uh, mumunting channel, ang Manong Rey-Ban Channel. Sa darating na halalan, pipiliin ko, pipiliin ko mga matitino. Toto Causing, Bam Aquino, Neri Kiko Espiritu, Brosas at France Castro, dalhin sa Senado. Sina Bato, Imee at Bong Go, kasama ang mga trapo, kasama ang mga trapo, wag na nating iboto. One, two, three, hello I C C, pasok na kayo dali. Huwag papatay-patay, baka tumakas si tatay. Good morning, good morning po sa lahat. Alright, mga kababayan at mga karayban ko, tayo po'y nagbabalik. Atin pong pag-usapan ang mga naririnig po natin dyan sa labas na sinasabi po ng mga D D S na napakalakas daw ni Duterte kay President Donald Trump. Yan pong bagong uh, elect na nagbabalik na Pangulo po ng United States of America. At ito nga pong si Senator Bato de la Rosa, tinawag pa nga niyang kompadre. So para pong sinasabi nila na hindi magagalaw itong si, si Digong at mga kasamahan dahil mga kabady raw at madikit sa at malakas kay Donald Trump. Yan po ang mga sinasabi na maraming D D S. Alam niyo po mga kaibigan, ito po para po sa akin, ito po ay isang wishful thinking. Yan, nangangarap lang po sila ng gising. Yan po ang katotohanan dyan. Yan po ay isang wishful thinking. Alam niyo po sa dami po ng mga supporters, mga tao ni Trump na nakapaligid sa kanya. Ito pong si dating Pangulong Duterte at mga kaalyado na sila Bato, Bong Go, et cetera. Wala po yung mga yan. Irrelevant po yung mga yan. Wala po silang pull or wala po silang impluwensya kay Donald Trump.
Lalo pa ngayon na hindi na Pangulo itong si Digong Duterte. Wala. Anong uh, transaction niya sa'yo? Bakit siya makikipag-ugnayan kay uh, Digong Duterte? Wala. Walang rason para siya ay makipag-ugnayan. Walang rason para kanyang paboran si Digong Duterte dahil wala na siya sa posisyon. Ganun na rin ang kanyang anak. Wala rin yan kahit vice president. Alam naman po, siguradong aware ang Washington D C sa nangyayari kay Bongbong Marcos, Pangulong P B B M at uh, Sara Duterte na they're not in good terms. Kaya wala din yan si Sara. Wala. Hindi rin yan papansinin at irrelevant din yan kay President Trump. So mga kababayan, yan po ang parang pinalalabas ng maraming mga maka-Duterte, mga D D S, na hindi mangyayari ang uh, pagkakakulong nito sa I C C dahil andyan si Trump. Siya ang naging presidente at hindi niya hahayaan yan. Wala po yan. Ang ating pong uh, tingin dyan, ang ating reaction dyan, ang uh, Pangulong Trump, wala po, hindi po yan makikialam dyan. Alam niya pong ito ay isang personal issue. Issue ni Rodrigo Duterte sa mga Filipinos. Yan. Kaya hindi po yan siya makikialam. Mga kababayan, alam mo naman po natin na sabi ng human rights groups na umabot ng thirty thousand katao ang mga napatay na mga Pilipino. Maraming napagsospetsahan lang, pinatay na. Pinatahimik na dyan po sa peking giyera kontra sa droga. At uh, ito po ay unforgivable na dapat hindi po palampasin ng mga taong bayan, ng ating mamamayan, ang nagawa ng Duterte administration. Ito ay kasalanan, malaking kasalanan sa taong bayan. Kaya mga kababayan, hindi po ako maniniwala na pipigilan ni Donald Trump ang issue ni Duterte sa I C C. Well, in the first place, hindi po miyembro ang Amerika dyan po sa I C C. At ito po, isipin po natin, na ang mga puti, especially Western, ayaw na ayaw po ng mga puti ang human rights violations. Ang mga pang-aabuso sa karapatang pangtao, ayaw na ayaw po yan ng mga puti. Kaya hindi po ako maniniwala na papanigan nila or papanigan ni Donald Trump si former President Digong dito sa kanyang kaso sa I C C. Wala. Pag pinanigan ni Donald Trump, abay, kagagalitan siya ng uh, tao sa Amerika, mga Americans. Magagalit ang mga Americans sa kanya. Kung siya'y uh, papabor or if he will condone ito pong kaso ni Rodrigo Duterte, dating Pangulo ng Pilipinas. Kaya mga kababayan, ito po ay haka-haka lang nila, wishful thinking na hindi magagalaw si dating Pangulong Digong ng I C C. Hindi siya magagalaw dahil andyan ang proteksyon ni Donald Trump. Hindi po yan totoo. Yan po ay uh, nangangarap ng gising. Yan nga pong sinabi ko kanina. So, uh, isa po yan. At, at ang pangalawang rason, of course, wala na po siya sa pwesto. Ano pang dahilan? Walang rason para makipag-contact uh, itong si Donald Trump kay dating Pangulong Digong. Wala na siya sa kapangyarihan. At isa pa, ano ang mapapala ni Donald Trump kung uh, didepensahan niya si Digong? Wala. Ano? Ano makukuha niya? Durian? Ano? Ano makukuha niya kay uh, Digong Duterte? Busya? Busya mula kay Michael Yang? Wala. Wala pong mapapala si Donald Trump kay Digong Duterte kaya hindi po yan interesado sa kanya. Siguro maaari po, kung meron po siyang mapapala kay Digong Duterte, maaari pong uh, susuportahan niya yan or tutulungan niya ang kanyang kaso sa I C C, pero malayo po yan, napakalayo. Hindi po mangyayari yan. Alam po natin ang ugali ng mga puti. Galit po sila sa mga pang-aabuso, lalo na po sa karapatang pantao. Ayaw na ayaw po ng mga puti yan. Mga human rights violations na yan.
I don't uh, believe that uh, Donald Trump will condone and protect uh, Rodrigo Duterte dito po sa kanyang kaso. Mga kababayan, maigsi lang po ang aking uh, reaksyon. Gusto ko lang pong uh, uh, talakayin ito dahil marami po ako naririnig ng mga D D S na nagsasabing, oh, panalo kami. Panalo si Donald Trump. Ganun na rin po si Senator Bato de la Rosa. Yan din po ang kanyang uh, gustong ipahayag at ipaalam sa karamihan na panalo ang aking kumpadre at hindi niyo ako pwedeng ipakulong, ipadampot at isend sa I C C. Yan ang sinasabi ni Senator Bato de la Rosa. Kaya mga kababayan, wala. Hindi po makikialam si Donald Trump. Personal po yan na issue ni Digong sa mga Pilipino, sa taong bayan. Kaya hands off. Hands off po si President Trump dyan sa issue na yan. At gaya na po ng sabi ko, hindi po yan ikukondone ng mga Americans. Especially po mga puti, ulitin ko, kulturang puti, ayaw na ayaw po nila ang mga abuses, ang mga yan, human rights violations. Kaya sorry na lang sa mga D D S. Alright mga kababayan, ito lang po muna ngayon. Isang magandang uh, tanghali, hapon po sa inyong lahat. Sana po'y uh, smile lang tayo lagi kahit na mahirap din ang buhay. At tayo po'y uh, maging positive sa buhay kahit gaano po ito kahirap. Okay, um, magandang araw po sa inyo lahat. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dyan, sana po mag-subscribe po kayo sa aking napakaliit na channel. At uh, i-share and like nyo po. I-share nyo po sa inyong mga kaibigan at mga kapamilya. I appreciate it po. Marami pong salamat.